Ay nako, ganyan lang ang buhay dito mga kasambalenyo. Kaya yung iba na nagsasabing masarap ang buhay sa abroad, subukan ninyo para ma-feel nyo kung ano ang buhay talaga dito sa abroad. Kasi mahirap din yung lagi tayo nagsasabi na masarap ang buhay sa abroad. Pero in reality, sabagay, kung ako lang ang tatanungin mga kasambalenyo, mas kung may pera lang ako o, may, o pwede akong magnegosyo, of course, mas pipiliin ko pa rin magstay sa Pilipinas, of course. Alam naman natin lahat kung ano ang reason bakit nag-abroad ang mga Pilipino eh. Eh, isa lang naman ang reason ng lahat ng yan kung bakit nag-abroad ang mga Pilipino. Eh, syempre, bakit ka pa mag-abroad kung okay naman ang buhay mo sa Pilipinas? So, it means hindi okay ang buhay mo, kaya ka mag-abroad. Ganon ang, ganon naman talaga ang dahilan yan eh. Kumbaga, kung sapat naman yung sweldo mo, nakakaraos naman kayo, para sa akin, useless na mag-abroad ka pa. Ibang-iba pag uh, nasa Pilipinas tayo. Oo, puro tayo reklamo dyan. Mahirap dito, mahirap ang ganyan, mahal dito, mahal ganon. Kahit naman saan tayo pumunta mga kasambalenyo, ganun naman, ganun na ang, ang buhay ngayon. Kahit naman dito eh. Kaya lang dito, mabibilang mo yung nagrereklamo. Kasi nga, ano magagawa natin? Wala naman tayo magagawa dahil ganyan naman kahit saan lupalop ng mundo, ganyan naman ang, ang nangyayari eh. Tumataas ang gasolina, tumataas ang bilihin, lahat naman eh. Hindi lang naman, hindi lang Pilipinas mga kasambalenyo ang uh, masasabi nating uh, kumbaga dito, hindi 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 masyado na nagrereklamo ang tao. As long may trabaho sila, okay lang. Nagrereklamo man sila, anong magagawa nila?
Kung magrarally ka pa o magsasabotahe ka, sino ang, ang kawawa? Tayo pa rin, mga tao pa rin ang kawawa. Siyempre, maapektuhan ng ekonomiya. Mas lalong, imbis na stable lang yung mga prices, magrally-rally ka dyan, eh, kung ano-anong gawin mong kalokohan dyan, edi magsasuffer, kayo-kayo din. Yun ang, yun ang problema dyan, mga kasambalenyo. Kaya dito, wala. Tumaas o bumaba ang gasolina dito, wala ka namang maririnig sa tao na, ay, salamat bumaba ang gasolina. Eh, ganun ang kwan eh, ganun ang buhay na talaga eh. Imbis magreklamo ka ng magreklamo, magtrabaho ka na lang. Then, kung ano yung nakukuha mo, edi pagkasyahin mo na lang. Oh, maaaring madaling magsalita mga kasambalenyo dahil nga wala ako dyan. Baka sabihin ninyo, wala ka kasi dito eh. Sa ibang lugar ka, kaya mo nasasabi yan. Maaari nga siguro kasambalenyo, pero siyempre, oh, nanonood tayo ng balita araw-araw. Nandyan naman ang parents ko, nandyan yung ate ko, na mga kaibigan ko na nakakausap ko paminsan-minsan. Pero nasasabi rin naman nila yung mga nangyayari. Siyempre kahit pa paano may idea naman ako. Alam ko namang mahirap ang buhay sa atin. No doubt naman yan. Hindi naman ako makikipagtalo dyan na talagang mahirap ang buhay sa atin. Ano pa mga asahan mo sa Pilipinas? Eh maliit lang na bansa tayo. Saka wag na nating ilayo. Eh, alam naman natin na kahit anong mangyari, ang siguro, eh, masasabi ko hindi naman siguro lahat, mga politiko natin talaga yung mga corrupt. Yan naman talaga ang isang dahilan mga kasambalenyo kung bakit hindi umaasenso ang Pilipinas eh. Or kung bakit laging nagrereklamo ang taong mahirap ang buhay. Dito, meron din siguro pero hindi sila ganun kagarapal na kagaya sa atin. Dito, ang position nga nila, minsan, nandyan sila, tapos after ng kwan, wala na sila. Hindi kagaya sa atin, pami-pamilya, kamakamag-anak, sila nang sila. Bakit? Kasi nga, meron silang pinoproteksyonan na pansarili lang nila, hindi <laughs> naman talaga par siguro no, magsasawa na kayo dahil alam nyo na ito eh, yung sistema ng politika sa atin.
Kaya lang, ang tanong nga eh, sino ba ang, ang, ang nag-uupo sa mga politiko sa atin? Matagal ng tanong yan, hindi pa ako pinapanganak. Yan, yan na ang, ang tanong lagi eh. Sino ba ang nag, nagpapaupo sa mga politiko? Hindi ba tao din? So nasaan ang problema, mga kasambalenyo? Di ba nasa tao din? Kaya <laughs> minsan na sasabi ko, sisi kayo ng sisi sa gobyerno, eh kayo rin naman may kasalanan yan. Y- y- yun naman ang reality, mga kasambalenyo, di ba? Huwag na tayong uh, magmalinis. Hindi naman din natin masisisi yung mga tao na mabigyan ng five hundred pesos o one thousand, tatanggapin. Pero sana, sana lang, tanggapin nyo, bakit hindi? Pambili ng bigas yan eh. Pero sana, wag nyo na iboto yun. Diyos ko, yung tao na alam naman ninyong yun din ang gagawin. Pasensya na, medyo naligaw tayo <laughs> ng, ng topic. So, yun lang mga kasambalenyo. Medyo na naligaw lang ako. At uh, Zambaleno, thank you. Thank you ulit sa lahat ng mga nanood. At uh, yun lang, ganun lang ang buhay dito. Ito, naipit na naman tayo sa traffic. Pero nakikita ko doon sa dinaanan natin kanina, medyo maluwag na. So, yun lang. Ingat kayo palagi at uh, please uh, don't forget sa mga hindi pa nakasubscribe, sa mga napadaan lang, please subscribe, like, and share, okay? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ang um, gaya ng lagi kong sinasabi, God bless us all. Thank you.